Unsa na siya?
Dito siya ka na siya nagsugo kina. Siya kapirma-pirma lo kabalon sa imo pirmahan.
Mao tong ganina nga gabi nga ato nakitaan.
Ano na depensa siya nang si Bongbong kay damay man siya yung pangalan.
Unsa?
Ang depensa siya kay tawit yung pangalan.
Kay Eh di tinuod jud na. Mo tong ganto nga magbasta basta ba istorya ng mga tao kung ano. Iya man tanan. Iya tanan, iya tanan. Sa mga kakulian diha sa Senado, iya tanan kinahanglan moagi sa iya ha. Kung unsa pa nangahitabo bisan pag wala siya kabalo, iya gyapon obligasyon kay iya siya may namuno, siya ang leader. Iya jud nang kuanon. Binugok lang jud na siya. Hindi na siya muna ogay. Wala imong gibutuhan. Lang.
Di ko ng
Proud to be kay ka ga buto-buto kay kana.
Hindi.
Ingon-ingon pa jud ka na ano.
Bongbong oh. Ako pa na di mo ganahan na.
Unsa kay kwarta imong giingon? Ang ganahan mo kaniya.
<laughs> Duterte ko eh.
Duterte. Duterte man na naman kung naubas sila ni Sara.
Kan Bongbong.
Dapat imong gibutuhan Manny Pacquiao.
Ah, labaw pa na balingbing.
Limbing.
Walay prinsipyo.
Kaya naman jud ng kuan, politika.
Eh,
Ikaw gani.
Paborito na Duterte. Eh, nagi prinsipyo.
Mo gani, umana naman to si Duterte. Duterte.
Na man si anak kana si Sara.
Vice raman siya, so nidaog naman siya, dapat lahi nga presidente magpili.
Di ko eh. Tagalog na, tanggalon si Bongbong eh, puli ni Sara diretso. Sara Duterte.
Ganahan pag tao tanaw na niya niyo nga dapat unta kuan.
Ah,
Pero gana na niya magkuan ko sa video.
Bongbong ay ayo.
Di ba sa una ganahan jud kay kana niya?
No. Ang gana. Traidor na to.
Kapampangan na siya da.
Ilocano.
Ilocano.
Tigulang na Duterte. So, agad siya gihimo na mabalik si Duterte.
Hapsay kay sa una sa nood lang.
Sus. Puro lang ka Duterte. War on drugs. Wala na pang patuloy. Ako.
Para nas mga bata ng war on drugs.
Oo man.
Sa future ba?
Karon nang galik na naman kuan.
Mga diya. Proud proud kay kasi sa una.
Wala.
Butar-butar mga kana Sara o kanang Bongbong.
Sa kay tungod ka Sara, Sara man ko. Tungod kay Sara Duterte.
Ang busy imong totoong gipalitan. Ang pila yung option.
Ilan, kay Dagan na po na karon si Sara karon kuan. 2028.